lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News, FM. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join The Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong trabaho at turismo. Brigada. in the heart of changing lives this is 105.1 brigada news fm manila the music and news authority one time the new filipino time ala programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years na kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. six sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. <laughs> Headlines Balita Nationwide Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Balita Nationwide China Coast Guard Vessel sa Zambales. Lumayuna Lumayo na ayon sa Philippine Coast Guard Prime Minister na Singapore, BBC ta sa Pilipinas Senador Pimentel at Senador Tolentino nagdebate sa sesyon ng Senado hinggil sa paglilitis laban kay VP Sara Duterte. Nilulutong Duterte bloc sa Kamara sa 20th Congress, hindi umano magiging fiscalizer kundi obstructionist. Samantala ang Comelec mga kabrigada, naglatag na ng mga aktibidad Araw sa paghahanda sa barangay at sangguniang kabataan election. At MMDA hindi pa napadadalhan ng notice of violation ang mga nahuli sa NCAP. Bilang ng lumabag sa unang linggo ng implementasyon, umabot na sa mahigit liman libo. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve, to a, achieve a better, better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus herbal capsule at estenja ng Power Cells herbal capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga! Balita. Nationwide, Brigada Balita sa Umaga Magandang Umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula rito sa 105.1, Brigada News FM, Manila ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw po ng Martes, mga kabrigada. June 3, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw. At Brigada Haji Kaamino Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Sa detalye na tayo mga kabrigada Kinumpirma ng Philippine Coast Guard Na lumayo na Ang namataang barko ng China Coast Guard Sa bahagi po ng Zambales Ayon kay Commodore J. Tariela Posible manong nasa layong 120 nautical miles na ang barko ng China at maaaring bumalik na ito sa bahagi ng baho de Masinloc Ipinadala na rin niya ang BRP Cabra sa Zambales upang magsagawa ng radio challenges at paalalahanan ang CCG vessel na iligal ang presensya ng mga ito sa katubigang sakop ng Pilipinas Samantala nagpapatuloy naman ang BRP bagakay sa katubigang malapit sa Baho de Masinloc upang imonitor kung babalik pa ang barko ng China sa Zambales Sa Balita Nationwide Saman'tala mga Brigada, si Senador Pimentel at Senador Tolentino nagdebate sa sesyon ng senado hinggil sa paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, Ibrigadamo President would not that prevent the other part of the two-step process, two-step process because filed by the lower house, prosecutors. Yeah. received by the senate the trial jurors the trial judges would not that prevent the, the other part of the two-leg process from initiating yeah. another complaint because there is now a case pending uh, which you say should be continuing if if uh, the majority leader will allow me not to respond but, yes, his, because but yes. his question is very loaded and provides the hint of what can happen in the future Mr. President, I've taken too much time. Isa nga lang ito sa marami pang naging sagutan ni na Senate Majority Leader Francis Trump. Tolentino at Senate Minority Leader Coco Pimentel sa kanbate higit sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa naging talakayan, iginiit ni Tolentino na naniniwala siya na hindi na nga maaari pang makerry over sa 20th Congress ang paglilitis habang si Pimentel naman ay naniniwala na maaari pa itong may pagpatuloy sa susunod na Kongreso kahit na magtapos na ang kanilang sesyon. The conduct of impeachment trials, therefore, Should not be affected by the final adjournment of the legislative session. Furthermore, we can use the analogy of the court system. Under the 1987 Constitution, the Senate is the impeachment court. The Senate in impeachment cases is more like a judicial body than a legislative one. Just like a court, the workload Caseload or docket of the Senate as the impeachment court will not and should not be affected by a change in membership. We can see this principle in action. Samantala, ayon kay Senadora Risa Ontiveros, base umano sa piyasang kanyang nabasa mula sa Philippine Law Journal, sa ilalim ng American practice ay pinapayagan ang pag-crossover ng impeachment sa Kongreso. Matatanda ang pinabulaan na naman ni Escudero na may kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang biglang pag-urong na schedule ng impeachment proceeding. In the heart of changing lives, ako si Brigada. Brigada ang Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of 40. Brigada Balita Nationwide Mga kabigada, hindi raw na ni Mamamayang Liberal o ML Party Representative Electa Laila De Lima na makasama sa minorya ang binubuong Duterte Block sa Kamara. Ayon kay Dilima, kung siyang tatanungin, wala siyang plano na umanib sa minorya. Kung ang tatakbo at hihiranging leader ay si Davao City Representative Paulo Duterte. Makikita naman anya ang prinsipyo ng mga Duterte na hindi kapareho ng mindset ng Liberal Party at ng kanyang kakatawaning party list. Ibinaliwanag din ni Dilima na ang tungkulin ng minority bloc ay maging fiscalizer at hindi obstructionist. Sa ngayon, hindi pati kung sino ang susuportahan ng LP at kung ito ba ay ang pagtakbo ng kasalukuyang minority leader na si Representative Marcelino Libanan na napapabalitang interesado muli sa posisyon. Brigada Balita Nationwide Samantala ang Minister ng Singapore, i-bisita Tadao sa Pilipinas, Brigada Maricar Sargan sa detalye niyan, Ibrigada mo, Inaasahang darating sa Pilipinas si Singaporean Prime Minister Lawrence Wong sa darating na June 4 to 5 2025 para sa isang official visit kasunod na naging paanyaya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa Presidential Communications Office, ito ang kauna-unahang bilateral visit ni Prime Minister Wong matapos ang kanyang reappointment nitong Mayo. Ito rin ang magsisilbing introductory visit niya sa Pilipinas. Inaasahan naman na magkakaroon ng bilateral meeting sina Pangulong Marcos at Prime Minister Wong sa June 4, kung saan tatalakayin nila ang patuloy na pagpapalalim ng ugnayan ng Pilipinas at Singapore sa mga mahahalagang sektor tulad ng kalusugan, pagtugon sa climate change at kooperasyon sa civil service. Magpapalitan din ng pananaw ang dalawang pinuno ukol sa mga political at economic issues na may epekto sa rehiyon. Noong 2024, nanguna ang Singapore bilang ikawalong pinakamalaking trading partner ng Pilipinas. Tinatayang nasa 220,000 na 220 Pilipinas Pilipino rin ang kasalukuyang naninirahan at nagtatrabaho sa Singapore. Samantala noon pang 2017, nang huling bumisita sa bansa ang isang Prime Minister ng Singapore. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Katabalita Nationwide Ang Comelec naglatag na ng mga aktibidad para sa paghahanda sa barangay at SK elections Brigada Sheila Matibag, e i mo! Kata. Nilabas na ng calendar of activities ang Commission on Elections o COMELEC para sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa so Disyembre. Sa ilalim ng COMELEC Resolution No. 11132, itinakda na ng full body ang halalan para sa BSKE sa so December 1, 2025, Lunes maaaring makaboto simula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon at agad din itong susundan ng pagkakanvas ng mga boto at proklamasyon ng mga winning candidates. Samantala, ang voter registration at applications para sa membership sa Katipunan ng Kabataan o KK ay magsisimula sa July 1 hanggang 11, 2025 habang ang huling araw para makapaghain ng opposition sa aplikasyon para sa voter registration at KK members ay sa July 21. Maliban dyan, ay nakalatag na rin ang iba pang schedules ng Polbadi para sa buwan ng July, August, September, ng mga susunod pang buwan pago ang BSKE. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music News. Sort of Brigada Balita Nationwide Ang MMDA naman, hindi pa na padadalhan ng notice of violation ang mga nahuli sa NCAP Bilang ho na mga lumabag sa unang linggo ng implementasyon Umabot na agad sa mahigit limang libo Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo Napapadalhan ng Notice of Violation ang Metropolitan Manila Development Authority sa ilalim ng No Contact Apprehension Policy isang linggo matapos ang implementasyon nito. Ayon sa MMDA, suma sa ilalim pa sa manumanong verifikasyon at validation ang mga nahuling lumabag sa batas trapiko. Ibig sabihin, hindi otomatikong titikitan sa oras na mahuli ng AICC TV cameras posible ngayong linggo o sa mga susunod na linggo inaasahang masimula ng pagpapadala ng mga sulat sa mga motorista kaugnay sa kanilang violations. Ayon sa MMDA, karamihan pa rin sa mga lumalabag sa batas trapiko ay ang mga nakamotorsiklo. Matapos nga ang isang linggong implementasyon, umabot na sa 5,436 ang bilang ng mga nahuli sa NCAP. Samantala, nire-respeto naman ng MMDA ang kalayaan sa pagpapahayag ng mga grupong tumututol sa implementasyon ng NCAP, partikular na ang mga nasa sektor ng transportasyon. Susuriin ng MMDA ang mga concerns tungkol sa NCAP at titiyakin na masusolusyonan ang mga ito in the heart of changing lives. Sa ko, sa si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila. The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Nananawagan naman ang Department of Health sa publiko na tiyaking tama at ugaliing mag-fact check. Kaugnay sa mga impormasyon tungkol sa monkeypox o mpox na nakikita po online. Ito kasunod ng kaliwat ka ng mga posts sa social media kaugnay sa pagkalat ho ng virus at ang pagkakaroon umano ng plano na mag-lockdown sa bansa. Ayon po ni Health Undersecretary Eric Domingo siguruhin na ang mga impormasyon ay galing talaga sa mga lehitimong ahensya tulad ho ng DOH. Kaugnay ho niyan, nakipagtulungan na ang DOH sa mga social media platforms at sa iba pang ahensya ng gobyerno gaya po ng Department of Information and Communications Technology upang matugunan ang pagkalat ng maling impormasyon. Samantala, Sinabi ho ng DOH na mayroon ng bakuna laban sa virus ngunit tanging may advanced o malalang kaso lang ng MPOX ang prioridad na mabigyan nito dagdag pang balita, mga kapigata. Binigyang diin ng Department of Social Welfare and Development na hindi pabuya ang ibinigay sa kontrobersyal na babaeng lumitaw mula sa imbornal sa Makati, kundi isang uri ng tulong pangkabuhayan. Paliwanag ni DSWD Secretary Rex Kachalian, ang halaga ng tulong pinansyal ay hindi basta-basta lamang ibinibigay, kundi nakabase sa established guidelines na may nakatakdang minimum at maximum na halaga at sumasa ilalim din sa masusing pag Una nang sinabi ng ahensya na binasa nila sa assessment ang pagtulong kay Alias Rose at nakita nilang may kakayahan nito na magtayo ng sari-sari store na kanya rin mismong pangarap. Bukod dito, nangako rin ng ahensya na tutulungan nila ang kasama ng babae sa pamamagitan ng pag-abot. Program. Brigada Balita Nationwide Sa ibang balita mga kabrigada, inangunahan ho ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr ang send-off ng 35,000 na sako ng bigas ng National Food Authority mula Huyan, Mindoro patungong Central Visayas. Ito ay bahagi pa rin ng pilot testing ng 20 pesos kada kilong bigas na programa ho ng administrasyon kung saan target na mag-deliver sa Cebu ng 100,000 na sako ng bigas. Samantala, matapos ipadala ng shipment ng bigas, nakipagpulong naman si Laurel sa mga magsasaka at sinabing patuloy silang pipili ng mga palay lalo't pinalawak pa ang espasyo sa bodega ng NFA. Sa kasalukuyan, patuloy ho na bumibili ng palay ang NFA sa mga magsasaka kung saan 18 pesos kada kilo ang bili nila para ho sa sariwang palay habang 24 pesos kada kilo naman para sa tuyong palay na mas mataas kumpara sa alok na mga traders na 13 pesos kada kilo. Rigada, mga na nakapagtala ang FIVOX na muling pagbubuga ng abo ng Bulkang Kanlaon. Ayon sa ahensya, lumikha ito ng usok na umabot sa 1,200 meters ang taas. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin pinag ang mga nakatira malapit sa bulkan at pinapayuhan na matatiling nakaalerto at sumunod sa mga ibibigay na abiso ng mga kinauukulan. Brigada Balita Nationwide Kasabay naman ng pagbabalik ng regular session ng Senado, isinusulong ni Senador Bonggo ang mga panukalang batas para sa kapakanan ng mga mamamayan. Ipinresenta ni Go ang ilang panukalang batas na naglalayong magtayo o mag-upgrade ng pampublikong ospital sa Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, Aurora at Maging, dyan sa bahagi ng Quirino. Bukod dito, Pinuri ng Senador ang pagpasa ng Free Funeral Services Act at yung Expanded Philippine Science High School System Act na pareho pong layong maghatid ng libreng serbisyo sa mga mahihirap at palawakin ang access sa STEM education sa bawat rehiyon. Sa kasalukuyan, nakipagpulong hosigo sa ilang lokal na opisyal upang talakayin ang mga pangailangan ng kanilang mga communities at palakasin pa ang serbisyo ng gobyerno sa mga lalawigan. Bigada Balita Nationwide Mararamdaman na ngayong araw ang dagdagbawa sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa DOE Oil Management Bureau, tataas ng 40 centavos kada litro ang presyo ng gasolina, habang 30 centavos naman kada litro ang itataas sa presyo ng diesel. Sa kabila nito, may bahagyang rollback naman sa presyo ng kerosene na bababa ng 10 centavos kada litro. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide! Mga kabigada, ang pagkakaroon ng aerobic exercise gaya ng jogging, cycling at swimming ay makakatulong para sa calorie burn at pagbuo ng muscle mass. Makakatulong din ito bilang isang paraan para sa pagpapanatili ng wastong timbang. Sabayan pa yan ng pag-inom araw-araw ng Standout ES4 Multivitamin Capsule para sa dagdag na nutrisyon na makakatulong sa kalusugan lalo na ng isang teenager. Simulan pa rin ang mga pangarap ng inyong anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita! Brigada Balita! Balita. Kada Weather Update Weather Update Pagkakabrigada, magdadala po ng maulang panahon ang habagat sa Ilocos Region, Abra, Benguet Zambales, Bataan, Tarlac at maging sa Pampanga Intertropical Convergence Zone naman ang na magdadala po ng maulap na kalangitan na meron pong kalat-kalat na pagulan sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Sultan, Kudarata. South Cotabato, Sarangani, Davao Occidental at Davao Oriental. Habagat naman ang magdudulot ng pananakang pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito po sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon. Samantala makararanas naman ng bahagyang maulap na kalangitan na may panakanakang pag ang natitirang bahagi po ng bansa na dulot ng mga localized thunderstorms. Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Nationwide Sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan Ang Brigada Balita Nationwide Sa umaga mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus, Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule. Brigada Balita sa Umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw. At Brigada Haji Kaaminyo. Wala rito sa Brigada News FM Manila. The Music and News. Authority. Authority. Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule Tuldo ka ang sakit dahil ikaw ang sandigan ito ang makabagong tulay ng radyo makabagong tulay ng radyo angat sa musika sa at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives